Bye-bye, te.
Ayan na po guys.
Bye-bye.
Bye-bye.
Pauwi na po kami.
Salamat.
Naiwan na po yung isa guys. Ayun, naiwan na siya.
Ay, sige na.
Huwag kami makahirang ulit eh.
Mm-mm. Siya, basta tatawag ako at magdadala daw sila pagkain.
Ako na mag ako na magdadala niya ang pananim. Ah, sabagay.
Magdadala daw sila pagkain.
Ay, walang tubig pagka ganitong mag-swimming yung uulan. Ito kami, te!
Pakadulas. Dumidikit sa tsinilas yung ano, putik. Ay.
Yung ganito ang lugar namin dito.
Hindi naman marinig yung pag nilagyan ulit ng ano. Ito, ang hirap naman dito pag
Hindi na lalagyan at yun na lang.
ano, oo. Mas maganda pa nga yung ganun eh.
Ulin, magdahan-dahan ka.
Oh, madulas yan.
Dulas ha.
Dahan-dahan.
Malublob ka dyan sa po.
Oh, mahirap po.
Huwag kang maglikot. Dulas. Hmm, ay, ano, ihi ng ahas.
Ahas.
Ayan. Ano eh.
Paano malaman yung ihi ng ahas?
Ihi ng ahas.
Ah, itong nangangamoy.
Makikita Oo. Yun yung ihi ng ahas. Yan po yung kadumagat. Dami pong dala. Pauwi na po kami. Napakadulas po. Ayun yung isa naligaw. Hindi alam kung saan dadaan.
Ano usad? Usad? Oo.
Ito ang lugar dito. Nagtatanim po yung mga tao.
Ay, palalakayin muna.
Ayun sila. Ayun.
Ah.
<laughs> Ayan. Ayan si Kadumagat. Pauwi na po kami.
Hmm.
Pandaan.
Mahingi ako diyan sa isang araw ng pananim na ano, kamuting kahoy.
Ayan po.
Ah, doon ako pupunta sa isang araw.
Ayan.
Hingi ako ng,
Madalang kayong mag-anak maggala.
oo nga. Yung ganyan, taniman ko, wala, nakati mga panggulay ang kinuha ko rito.
Ayan po yung pinya. Ayan.
Sipon. So, teka.
Sige.
Bibigatan na po yung kadumagat nyo. Ang dami po niyang dala.
Ito ka nga natin siya iwan.
Yan, napakaputik po masyado. Sobrang putik dito sa amin. Bababa po kami ng bayan. Kaya po napakalayo pa. Dito po kami sa gubat. Tera. Yan.
Aray. Uli, uli pa.
Yan. Malapit na po kami sa kalsada. Naririnig nyo na po yung tunog ng motor. Ng mga sasakyan. Yan.
Ginawa ko rin ba kanina na yung baba na?
Oh. Yan na.
Hmm? Ginawa ko rin kanina, ito na ba ta? Hmm. Ginawa ko rin kanina. Hmm.
Yan.
Yung kakaunti pa ang kanin.
Yan po.
Pakunti pa lang.
Medyo matarik, madulas. Dahan-dahan lang.
Maobo.
Yan.
Kasi madulas.
Madulas po. Kami ay super dulas. Ayan. Ano sila? Iwan na nila ako. Ayan, may bato pong malaki dito sa daanan. Kaharang. Ayan.
Dito ba? Pati na lang dito. Dito palusong dito.
Malusong na po. Ayan po ang daan. Super. Layo po ito. Pero dito po ay medyo malapit na kami sa daan. Okay. Guys. Dito na po kami. Malapit na. Yeah. Malapit na makapag pahinga si Kadumagat. Ayan. Super lusungin po. Yun po yung daan. Pababa. Yun po yung kalsada. Oh, yan po. Yan po yung, yung daanan dito sa amin. Napakahirap. Masyado. Yan. Yan. Yan.
Dito, dito, tapos doon iyo. Malapit.
Kami. Dito sa kalsada.
Ayan. Ayan. Kunin po yung motor na service namin. Niram na motor.
Sana bagay namin na naiya.
Ayan. Ayan na.
Eh, muna ako ah. Sige papa ko saging.
Ayan na. Uwi na yung kuya namin naghatid sa amin.
Pauwi na.
Uwi na po siya.
Hindi na narinig.
Yung mga nakuha namin yan. Kuha po namin sa ate namin. Ano po.
Kumuha ka.
Binigay sa aming mga damit. Ayan po yung tatanim namin gulay. Sino po nakakilala niyan? Gulay na yan.
Mama, hindi ah.
Probinsya po. Waray. Ayan po. Gusto nila kainin, hilaw pa.
Hindi pa ito hilaw.
Oh. So,
Mga damit namin. Gawa na ng putik.
sabihin mo.
Madudumi yung mga damit namin. Galing kami sa bundok. Mundo? Mundo. Sa may mga bahay-bahay. Bahay. O, i, o, i, a, o, i. Yung isa kumuha ng isang hilaw na ah, saging. Ah, uh, yung mga balatan. Uh, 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 uh. Hey.
Amin. Ayan, yung papa namin.
Mga kababayan.
Motor. Sabihin niyo yung motor.
Ayan po yung motor mga kababayan. Maganda po mga kababayan. Maganda po kami gulong.
Iikot.
Gulong po naka.
Ayan mga guys. Gustong kainin ng bata ng ayan yung hilaw na saging pinabalatan sa tatay niya.
Mama. Hinog na po mga guys.
Ano yan? Gamot sa sakit ng tiyan.
Ayan, kala niya hinog.
Guys. Guys, hilaw po guys.
Anong lasa?
Mama. Ayan siya kagat.
Nakain niya hilaw.
Diba hilaw? Ayaw na.
<laughs>
Mama!
Yan.
Yan po. Kasi mukhang unggoy po siya eh.
Ayan, natali na po.
Sabi po niya unggoy raw siya. Kaya siya kakain ng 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 ano, ng ayan na.
Okay, pangalan.